Kitaenyo ni ang advantage na ti kua, ti dakkel ti kuya na. Ay, aglaba tayon. Dagiti pang baby. Nay, nagbabattit. Labak pay lang dagiti 0 to 3 months nga bado na. <laughs> Hello, little one. Hello, little one. Ayan. Nagki-cute. Mga puti-puti muna. Ang na ni. Kitaenyo ni ang advantage na ti kua, ti dakkel ti kuyanan. Dakkel ti sakbay agading. Ket isu ti aglaba ti kuan ni. Ti bado ti bibi. Ano dagiti kua, pakita man, dagiti ano, nagbabattit. <laughs> Dagita mittens, dagiti supot ti ima. Nagbabassit da. Kita niyo, nakasano napuspusin dagiti ni supot ti. <laughs> Nagbabattit.
Mga garaw, nagsasampay si Kasing. Oo. Mga damit ni Baby Lucky. Okay. Masapulan.
Iyan, idi, awan ti kakastoy na. Nagkakita na bago na. Si Lucky, puro brand new. Iyan, idi, awan gamin paggatang ko. Ay, sa wakas, tapos na rin ang aming labada ng aking anak. Ayan, puro damit ni Baby Lucky. Hanggang 3 buwan na siya. Mga damit din namin na mga bedsheets na bago. Ay, kapagod. Puno na dito sa taas ng bahay. Mga labahin. Tara na sa baba. Pero mas fresh dito sa tumambay dito sa taas, no? Sarap-sarap. Ayan. Kita mo dun? Puro puno. Ang aglawlaw.